Thank you!
Huwag ka muna umalis, sir. Sir, dito ka muna.
Thank you, Lord!
Oo. Tabi ka.
Thank you, Lord! Thank you, Lord!
Sige po. Sir, ano po pangalan nila?
Magno Mark Lawrence po.
Opo.
Thank you, Lord! Anak! Magkano si Tatay na? Thank you, Lord!
Sige. Sige po, ano pong nasa isip nyo ngayon matapos po kayo makapasa?
Pasalamat po unang-una sa kay Lord God po, siya po talaga. Tapos, masaya-masaya po ako kasi para sa magandang buhay ng anak ko. First daughter ko po siya, 1 year, kaka 1 year old niya lang. It's a blessing po talaga. Maraming maraming salamat po kay Lord. Thank you po. Thank you po.
Ano po pangalan nila, sir?
Mike Lawrence Magno po.
Sir, okay lang ba makita yung anak niyo sa Okay lang yun.
Magno po. Adamson University po.
Kayo po ay taga
Overwhelming po kasi ang iksi ng preparation namin this year eh. So sabi ko, ano man mangyari, this is it, kaya ko to. <laughs> Finally.
Pangilang take po? First take.
First take, oo.
You are from what school?
PLM po, Pamantasan ng Lungsod ng Maynila.
Alam ko yan, kasi yung may kapatid ko ako nag-aaral yung graduating ngayon ng law. Okay, ma'am, ano pa yung masasabi mo? How does, aside from overwhelming, ano pa yung mga struggles na napagdaanan niyo?
Bukod po dun sa iksi ng preparation, yung anxiety po talaga sa pag-aabang, yun yung pinakamahirap, lalo na ang daming pamilya po na nag-aantay. Andito po yung mother-in-law ko, yung tita ko po, yung partner ko po. Yun yung maraming umaasa po na papasa ako eh.
Ano pangalan natin, ma'am?
<laughs> Regina Parungao po.
Attorney Regina
Thank you. <laughs> Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Attorney, yes po, how does it feel na nakita niyo po yung pangalan niyo sa screen?
There Finally, all the sleepless nights, all the hard work, nagbunga na siya sa wakas. If it's my first take po. Arellano University School of Law.
Yung kapatid ko graduating is Iris kasi.
Thank you, Lord. Thank you, thank you.
Opo.
Thank you, Lord.
Jimenez Richard po.
Oh, Richard Jimenez.
Thank you, Lord. Lord, thank you. Salamat.
Once again, thank you.
Salamat po. Thank you.